You are not as tough as.
Mega love shout out, mga ka-Wheels lovers ni WiLs TV Mix Vlog, and shout out po kay Sir Dennis po, ang may-ari po ng kalabasa na nanggaling pa yan sa Cotabato City. Ayan po yung kalabasa po na talagang dinala dito sa Hills View. Dito nila tinitinda kasi may pwesto sila dito sa pagbaba mo sa Hills View. Yung kahabaan po dyan ng Hills View na yan. Ayan po yung mga kahilera po dyan na may mga tent na naglalagay sila ng mga kahit ano-ano na pang mga tinda dyan kasi ang alam ko kasi dyan is 100 pesos lang po yung per area na pwede nilang occupahin po dyan. 100 pesos lang, kaya marami po nagtitinda po talaga dyan. Ayan po, mega love, love shout out kay Sir Dennis po. Ayan po yung partner po na ni Ma'am Ann na yung kapatid niya nasa ibang bansa. Shout out po kay Ma'am Ann. Ayan, thank you sa kalabasa na talaga namang nilibre niyo po ako talaga ng kalabasa na yan. Ayan, thank you so much kasi nga noon kasi binalikan ko po ito kasi noon ng pagdaan ko, nakita ko talaga yung gabundok po na kalabasa na ito pa'y galing po pala ng Cotabato City. So imagine, can you imagine po, ang layo po na pinanggalingan ng kalabasa na to. Kaya ang sabi ko, pag ako ay makauwi ulit, dadaanan ko po talaga yung kalabasa na to kasi napakamura po ng kalabasa nila is 25 per kilo na po yan. So kung halimbawa eh parang wholesale sila ba, napakamura po ng kanilang kalabasa. So naengganyo po akong bumili, kaya binalikan ko sila. Pero nung that time kasi pagdaan ko, nakatricycle po kasi ako kaya hindi ako bumaba kasi nga diretso-diretso po yung ano ng tricycle. So ayan, nung pabalik na pa ng Maynila, ayan, sinadya ko po talaga sila na puntahan kasi nga mag-uwi ako ng kalabasa pa Manila naman. Kumbaga, gusto ko talaga kumain ng kalabasa kasi may sitaw na po ako. Ayan, hindi na po ako pinababayad po ni Sir Dennis dahil nga pasalamat din daw niya sa akin kasi gusto ko siya i-vlog. Yung mga paninda niya na lahat kalabasa lang po talaga yan. Kaya minsan kasi may mga pagkakataon talaga na hindi siguro rin maubos yung kalabasa kasi pag sa katagalan yan, may hinog po siya. Kaya lugi na naman po sila ng kanilang paninda. Kaya ang kanilang paninda kasi talagang nanggagaling pa talaga ng Cotabato. Kaya na-amaze ako kasi malayo pa pinanggalingan. Pero bago po dyan, ito muna pong panoorin ninyo.
Ayan, andito na po ako sa Naic. Yan po, galing po ako ng Manila. Pagbaba ko dito sa Manila, ito po talaga yung babaan po ng mga bus po talaga dito po yan sa Hills View. Kaya ito po ang madadaanan ko talaga doon, yung kumbaga yung mga nagtitinda po talaga ng mga, akala mo kasi yung katulad ng Tutuban, yung night market sila, napakahaba po talaga ng mga tiyanggi-tiyanggi nila dyan. Kaya yun, maglalakad ako doon papunta doon sa tiyanggi-tiyanggi na yan. Pero hindi pa po muna ako bibili, kumbaga titingnan ko muna kung anong mabibili ko doon sa kahabaan po ng kalsada na yan, sa Hills View na yan, kasi nakakatuwa naman dahil ano talaga eh, kumbaga parang andun na lahat po talaga ng kailangan mo, andun na sa mga tiyanggi-tiyanggi na yan. Kaya nakakatuwa po talaga. So ang kailangan mo lang talaga kung gusto mo talagang bumili dyan, magdala ka na lang ng eco bag para na kung halimbawa yung bibilhin mo is dadalhin mo pa ng Maynila. Ayan. So kailangan ko muna matingnan o maispatan yung mga bibilhin ko dyan. Ayan, habang ako ay naglalakad papunta doon sa mga tiyanggi-tiyanggi na yan. So nakakaano talaga mamili. Kumbaga andun na yung may mga nagtitinda rin mga saging, mga kahit anong mga paninda dun, mga damit, mga barbershop, mga isda, mga gulay, mga mayroon pa mga sukang pinakurat. Basta ang dami po dyan makikita, mga pakwan, andun po talaga lahat ng mga paninda doon sa kahiliran na yan, ng tiyanggi na yan. Kaya maengganyo ka kasi nga hindi lang iisa sila. Ang haba talaga ng mga nagtitinda dyan sa Hills View. Gawa po kasi ng 100 lang daw yung ano nila, yung pwesto nila. So ayan po yung saging, 35 lang kilo ng saging na yan, hinog, yan. So andito naman yung mga damit na kung gusto mo mga damit na yung mga branded din yan, yung mga may mga pangalan po talaga ng mga t-shirt, yung mga Jordan, mga Nike, ayan po lahat. Mga Nike, ayan na po lahat ng mga sombrero. So pwede ka dyan mamili, mga jersey, andyan po lahat. Kaya nakakatuwa din kasi andun na lahat talaga sa mga kahiliran na yan na nagtitinda ng mga ang iba nga ukay-ukay meron din doon. Ayan, talagang Maano ka talaga pag mamili ka. Maengganyo ka talagang bumili kasi nga may kamurahan din kasi dito, hindi ganun kataas yung presyo kasi kung doon mo bibilhin sa mall yan, may pwesto na kaya mas mataas na po yung halaga nun pag halimbawa yun. So iyan po si Kuya, tinatanong ko kung marami talaga kasi sila nagtatayo din sila ng tent dyan kasi may ititinda din sila ni Kuya. So ayun, kaya sabi ko sa kanila, hanggang kailan ba yung ano na yan, yung pagtitinda nila hanggat daw magsawa, ganun, hanggang sa umaayaw na lang po kayo. Pero tingin ko kasi hindi eh, kasi parami ng parami po talaga nagtitinda dyan. Ayan yung mga pakwan, yung mga prutas po lahat andyan na po nakasabit dyan talaga. Ang galing talaga, ang galing. Ayan po yung mga prutas nila dyan, andyan. Kaya compared mo sa presyo doon sa market talaga, doon sa may pwesto, yung ang grapes nila, ang seedless nila, napakamura na lang. Ayan po talaga. Pero yung mga iba namang mga prutas dyan, meron 100, 100 lang yung pakwan. Kaya madami talaga mabili kung sakali man ikaw ay dadaan dyan. Kasi may mga pasobra pa yan. Kung sakali man mabibili ka, may mga pasobra pa yan. Yun ang kagandahan po talaga pag halimbawa yung mga nagtitinda is may ano talaga din, gininto ang puso, may mga pasobra. <laughs> Kaya yun, ang iba, yan po ang iba, naghuhukay pa. Yung that time na pagdaan ko dyan, yan pa yung mga nag-ano pa talaga, nagtatayo pa ng mga tent. Ayan, yan. Kasi pagdaan ko dati, yan, mga December po yan, wala pa talaga yung iba dyan. Yan, bakante pa yan, kakatayo pa na ng mga tent nila, yung mga pwesto nila. So, yun, mahaba po talaga yan. Kaya, yung kabilaan po kasi yung ano niyan, yung mga nagtitinda dyan. Sa kabilang side din meron din. Kaya yun. So, may mga nagtitinda din dyan ng mga tuna. Sa marami po talaga. Ayan, ito na po yung final interview ko kay Kuya kasi andito na po ako sa pwesto niya talaga. Talagang naman na magtitinda dito sa Hills View. Ang paninda po ni Sir Dennis is kalabasa. Itong kalabasa nito is galing pa ng Cotabato. Mura lang po ang kilo dito. Magkano kilo dito, boss?
Oh, 25 lang.
25 lang per kilo dito sa paninda niya. Ayan, madami oh. Ayan po, madami po yan. So, ang kagandahan po dito kasi, pag bumili ka dito, talagang makakapili ka talagang gusto mong ano, may malaki. Depende rin sa kalabasa talaga na gusto mong bilhin. Ito kalabasa nito, ang layo na pinanggalingan. Sa transport pa lang talagang hindi mo na talaga matatawaran dahil nga sa layo po ng pinanggalingan ng kalabasa dito. Pero solid po ang kalabasa nito kasi malabo nga. Yung iba may kalabasa kasi na ibang Lasa na medyo pag halimbawa pag igugulayin mo, iba ang ano niya. So sir, paano mo to inaangkat doon sa Cotabato?
Ano po, parang may mga ano din po, mga dicer din siguro.
So sa isang buwan, ilang beses ka nagpa-rasyon dito ng patid ng mga kalabasa dito?
First time ko lang.
Kumusta naman ang kitaan, boss? May, hindi man lugi sa puhunan o sa ano?
Medyo lugi, pero sige lang. Huwag lang susuko.
Ganun talaga pag halimbawa talaga pag negosyo talaga.
Oo.
So kay Sir Dennis kasi, dito lang siya matatagpuan dito sa kahabaan po ng Hills View kung sakali man is mapunta kayo dito. Pagbaba niyo dyan sa may ano, sa office po ng police, pwede niyo lakarin dito kasi pwede ka rin sumakay ng tricycle dito kung sakali man. So ang kagandahan talaga dito, marami kayong pagpipilian ng mga kalabasa. Sir Dennis, salamat po sa paunlak ng ano natin.
Sige po.
Saka sana marami ang customers, mga Pasinaya, mga North Chris ba yan?
Sige po.
O saan banda dyan sa unahan na yan, mga subdivision po natin. Tangkilikin po natin ang kalabasa kasi ang kalabasa hindi lang itong ano, pampalino ng mata itong kalabasa.
Pampalinaw ng mata. <laughs> Sige, sir.
Ayan, salamat sir ha. Sige, sige, sige. At bibidyo ko muna ito. I-edit ko na yung mga kalabasa niya. So ang ano kasi ito eh, tingin mo parang hinog pero hindi po, yung kulay lang po ng balat yan. Ayan. So ang ano talaga niya ng kalabasa na yan. Ayan. So ito pa yung iba. Nung December kasi, di ba, marami ito yung nadaanan ko. Kaya nainganyo akong duman ulit.
Na-deliver namin, sir, eh, sa Quezon, ano, sa Karya, ano, Karya, Sariaya.
Andrea Quezon, ganun din pala. Inaangkat din pala sa iba, no?
Tapos, oh, tapos doon sa
Ayan. So, ay, ang bigat pala.
21 tons to eh. Ito na lang naiwan.
Ang laki. So, pupuhunan ka nun ng mas malaki pala nun, di ba?
Ito na lang. Oo.
Oo. So,
Yung financing ko dito, yung kapatid ko naman, nasa Korea.
ano, kumbaga, partnership siya ng kapatid niya. So, ayan, tindero, kumbaga, pero tinderong, kumbaga, higit pa sa pakakatiwalaan talaga.
Zero.
So, ayan po, mga kababayan po natin, mga ka-Wils lovers po ni WiLs TV Mix Vlog. Ang kalabasa po ay tangkilikin natin kumain ng mga sustansyang pagkain katulad ng mga gulay. Unang-una yung kalabasa talaga, pampalinaw ng mata po ito. O, lilinaw talaga ang mata ninyo kung halimbawa araw-araw kumain ka ng masustansyang pagkain. Ayan, mga kalabasa o ano mang gulay talaga. Kumbaga partnership siya ng kapatid niya. So, ayan, tindero kumbaga, pero tinderong kumbaga higit pa sa pakakatiwalaan talaga. So ayan po mga kababayan po natin, mga ka-Wils lovers po ni WiLs TV Mix Vlog. Ang kalabasa po ay tangkilikin natin kumain ng mga sustansyang pagkain katulad ng mga gulay. Unang-una yung kalabasa talaga, pampalinaw ng mata po ito. O, lilinaw talaga ang mata ninyo kung halimbawa araw-araw kumain ka ng masustansyang pagkain. Ayan, mga kalabasa o ano mang gulay talaga. Pasok to sa ano, bahay kubo itong kalabasa na to. Kliyente natin dito, mga customer natin. Mag-message po kayo para na ano na.
Hi, ma'am, sir. Bili na po kayo kalabasa, mura lang.
<laughs> Malinaw ng mata po to.
Oh, ayan kasi 25 lang per kilo dito.
Opo.
Kaya, nako, siguro naman talaga nakasibultuhan po to dito. Ganun talaga ang presyo nila. Pero pag nasa market na talaga ito, kung halimbawa i-retail na mga customer natin, dudoble ng presyo nito. Alam ko talaga dudoble kasi yung 20 ganun kahiwa lang. Eh, samantala ito per kilo to 35. O ito 25, ito 35 na to.
25 lang po, 25.
Mahigit 1 kilo po ito. Ito ay iuwi ko ng Maynila. Ayan.
<laughs> Salamat, salamat.
Salamat, salamat sir. Salamat po and God bless you po.
Thank you. God bless you.
More sales pa. Ayan. Maraming salamat po Sir Dennis and God bless you po sa lahat-lahat po nagtitinda dyan.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.